Magandang araw po muli mga kaguro, kaibigan at kaempleyado, at kayo po ay nagbabalik sa panonood sa ating YouTube channel at bisitahin niyo rin po kami sa aming Facebook page at Attorney Risty T. Adarayan. At ngayon naman mga kaibigan, pag-usapan natin ang tinatawag na Right of Way. May mga pagkakataon mga kaibigan na kung saan ang inyong real property o ang lupa na pagmamay-ari mo ay napapaligiran ng lupa, ng iba't ibang lupa na iba-iba din ang may-ari at ikaw ay walang access papunta sa public highway. Ngayon, ikaw ay nagdi-demand. Gusto mo magkaroon ng right of way. Hindi lamang po basta-basta maigagrant ang tinatawag na right of way sa iyo. Dahil ayon sa ating batas, mayroon pong mga kinakailangang requisites para mag-grant sa iyo ang right of way. Ang sinasabi ng batas na kailangan mong mai-comply para ikaw ay pagbigyan ng tinatawag na right of way. Number one, there is an estate that is surrounded by other immovable. So, ibig sabihin niyan, mayroong isang lupa o real property na kung saan napapalibutan siya ng iba't ibang lupain o real property na iba-iba ang may-ari. Pangalawang requisite, there must be no adequate outlet to the public highway. At ang lupa na yon na napapaligiran ng iba't ibang lupain na iba't ibang may-ari ay walang daanan papunta sa public highway. Pangatlong requisite, it is demanded by the owner or one with real right. At ang nanghihingi ng right of way ay yung may-ari o kaya yung may right doon sa lupa at gusto niya magkaroon ng access sa public highway. Pang-apat na requisite, the isolation must not be due to the claimant's act. At yung kanyang pagkakakulong doon sa lupain na wala siyang access papunta sa public highway ay hindi kagagawan niya. Baka naman gumawa siya ng structure o kaya gumawa siya ng isang uh, building o anumang structure na siya rin ay may kagagawan kung bakit na-block yung kanyang daan patungo sa public highway. Ang sunod na requirements, the easement must be established at the point least prejudicial to the serving state and not necessarily the shortest distance. So ang ibig sabihin niyan na ang right of way ay kailangan hindi makaabala, makapagbigay ng ng damages o danyos doon sa may-ari ng uh, lupain na kung saan doon mo dadaan ang right of way. Halimbawa, ang pinaka-maiksi na access mo papunta sa public highway, eh, mayroong isang building na kailangan pang sirain para ikaw ay mabigyan ng right of way. That is to the damage and prejudice of the owner. Hindi po yan maaari dahil uh, yan ay makakaabala at magko-cause ng danyos doon sa may-ari ng servient estate. At ang right of way po ay mayroong bayad. O bayad. Babayaran mo ang may-ari ng lupa ba- bago ka bigyan ng uh, right of way. So yun lamang po mga kaguro, kaibigan at kaempleyado. Kung mayroon kayong tanong, bisitahin nyo kami sa aming Facebook page at Attorney Risty T. Toballas Adarayan. Maraming salamat po!